So magte-test na naman tayo ngayon ng mga area dito sa Puerto Princesa kung saan yung may mga signal ni dito. So yun guys, samahan nyo kami. Another day, another ikot. Ayun guys, uh, part two ng ikot namin ngayon sa about sa mga signal dito kung saan banda part mayroon signals dito may, dito sa Puerto Princesa.
Nakaraan na ikot natin yung Rizal Avenue at saka sa doon sa Manalo area. Ngayon pupuntahan natin yung San Pedro area at saka yung may nag-request dyan sa Santa Lourdes, puntahan natin yung area na yon para matest natin.
Yeah.
So ito po yung Rizal Avenue. Makikita natin yung mga uh, business establishment uh, sa, dito sa Puerto Princesa. Uh, malapit lang po kami dito sa Rizal Avenue. Itong Rizal Avenue, five G po ito.
Guys, so
Dito sa may L T O area, papuntang Kinabot siya, okay.
L T O. Ah, sa mga kina Butch,
May pupuntahan tayo doon, yung mga retailer.
yung Marquez. Oo.
Yung papasok, pag ano.
Oh, yung papasok sa kaliwa. Ito na tayo sa kahabaan ng Rizal guys. Yan,
Nandito tayo ngayon sa Philippine ano, Air Force, yung entrance niya. So itong area na to, naka five G tayo dito sa area. Test natin to ngayon.
So ayun guys, uh, dito kami sa ngayon sa kanto ng Philippine Air Force guys. So ititest namin kung, kasi five G area to dito. So ititest namin kung ilan abutin ang speed test niya. Talaga baba talaga.
Medyo may ano, kalayuan na ito kasi ang tower natin dito sa galing sa Coliseum to galing kumuha. Ayan, makikita natin dito, hindi ganun kalakasan. Pero at least uh, sa tingin ko tapon na lang yung ano, yung five G dito.
Ayan, two hundred eighty-one.
Nag two hundred eighty-one, eighty-two. So, yan po yung speed niya. Ayan, nagpa five G po tong area na to. Kaya kung nandito kayo nakatira, goods po yung internet niya.
Dito kami sa uh, San Pedro Press area. Test namin.
Papasok sa Wescom Road.
So, papasok dito sa Wiscom Road. So test natin dito guys kasi five G area to dito eh. So malalaman natin kung uh, ilang speed test ito. Ilang M B P S abutin niya.
Ayan, malakas pa rin. Kasi yung tower dito nandun sa Coliseum.
So ayan guys, three hundred, three hundred six yung M B P S niya.
So, hmm.
So yun, malakas talaga yun guys. Sa mga gustong kumuha ng modem namin dyan na five G o kaya yung four G uh, unli namin. So sulit na sulit yun guys. Ulitin natin.
So ayun, ganun pa rin.
Lakas talaga.
Mas lumakas lalo.
Meron tayong na-installan dyan, Mark, eh, sa unahan.
Meron dyan, ah.
Kasi papasok, papasok. Dito.
Ay, oo nga, meron nga yun dyan.
Hmm.
Ayan guys, so three hundred talaga siya, hindi bumababa ng three hundred. Lalo na to guys kung dun sa labas, sa loob kasi kami ng sasakyan eh. So kung sa labas to, mas malakas pa to.
Nakaraan kasi meron kami na-installan na um, modem natin na postpaid. Dito lang sa unahan. Anong area yan? I-video mo lang mamaya, Mark. Uh, makikita natin yung area dyan. Papasok sila. Medyo ano siya eh, medyo mahina na konti yung sa looban kasi medyo malayo na sa tower. Pero hanggang ngayon nagagamit niya yung modem niya. Yung postpaid na kinuha niya, yung modem natin na WOWFI Ultima. Yan, yung five hundred M B P S na speed. Dito hanggang dito yung road na yan, papunta dun sa may mosque. Mosque area ng ano, uh, De Los Reyes Road one. Yan, five G po yan hanggang Coliseum. Ito po yan, nahagi pa rin niya yung dito signal natin, nasa two hundred plus M B P S yung speed niya. Kasi itong WOWFI Ultima natin is up to five hundred M B P S naman ito. So kung dito ka banda sa may tres, sa may Talipapa, wala na po to dito eh.
four G na lang.
Medyo four G na po to dito. So four G, pwede tayong gumamit ng four G natin. So tetest natin kung...
Nakasaksak lang to guys dito sa sasakyan. So try natin i-speed test kung ilang M B P S. Actually hanggang fifty M B P S lang yan yung four G na modem. So ito try natin ngayon kung ilan naabutin niya.
So ito po yan, yung WOWFI Lite natin. May iba-ibang style ito. Itong dala namin ngayon, merong ganitong style, meron din yung isa na apat na antena.
Aray ko.
So tetest natin ulit. So malakas pa rin yan, twenty. twenty-two ang speed test niya.
So ayun guys.
Yan, ikaw man.
So ayun guys, ah, sa four G area guys, so twenty-two M B P S siya. So malakas na to guys. Kasi yung ibang ano nga dyan, five M B P S lang eh.
<laughs>
Yung ibang, ayaw ko na sabihin. <laughs> Ito yung four G na yun guys. Ito guys, hanggang, ah, fifty M B P S lang to siya guys. So pag meron kang twenty pataas o thirty o maglampas pa man ng fifty, goods na yun guys. Kasi ang pangako ni dito kasi dito up to fifty M B P S lang. So ayun guys, twenty-one M B P S siya. So goods na goods pa rin yan siya. Ang lakas ng download niya, twenty-seven ay upload.
Oo.
Yan guys. So yung download niya ay oh, twenty-one M B P S din yung upload niya is twenty-eight M B P S.
Oh, malakas ha.
Solid yan guys. Ito guys, yung four G namin na hindi unli, nine hundred eighty. Dalawang option lang yan siya. At actually, pag nag, nag bumili ka niyan tapos nag-registered ka, mayroon na yan siyang free na ano, seventy gigabytes pag na-registered.
Hmm.
Halimbawa, after nun, maubos mo na yun, gusto mo na mag-load. So may dalawang option ka. Yung una mong option, yung one eighty, bali thirty gigabytes siya, tapos valid for seven days.
Tapos yung isang option nyo guys, yung, uh, ano, isang load nyo na four hundred eighty. So bali eighty gigabytes siya, valid na siya for one month. So halimbawa makadalawang load ka rin ng ano, four eighty, four eighty. So mayroon ka na rin ano, one sixty gigabytes na load for one month. So goods na rin yung guys. Tapos yung isa, yung unli namin, seven thousand nine hundred ninety, unli sa four G, unli sa five G. So bali unli ka ng one year doon pag nag-avail ka ng, ng seven thousand nine hundred. So ayun guys, uh, dito na naman kami ngayon sa ano, sa Wiscom Road. So ititest natin yung signal ni dito na four G by using this, uh, modem na four G modem namin.
four G lang kasi tayo dito sa Wiscom Road, hindi naaabot yung five G. Marami na po tayo na test dito na yung WOWFI Pro natin, pero hindi talaga kayanin.
Sa, ayan guys, nasa fourteen point three M B P S lang siya.
fourteen. Mm.
Pero yung upload niya mabilis, umaabot ng twenty plus.
Nagalaban. Oo nga, lakas yung ano. Mas malakas, baliktad, no?
Nga. Baliktad nga, pag sa five G baliktad, i-download yung mabilis eh. Uh, ulitin natin guys. Ayan guys, oh, twenty, twenty-one point seventeen yung upload niya.
Kaya ano lang. Ulitin natin. Goods na rin yan. Pwede natin magamit yung WOWFI Lite natin dito sa area sa Wiscom Road. So sa mga taga Wiscom, uh, kahabaan ng Wiscom, depende sa area nyo kung ano, i-try nyo by, uh, using Ookla speed test para makita nyo kung ano yung speed nyo. Para hindi naman sayang yung bibili nyo na uh, modem ni dito.
Modem.
So kung interesado talaga kayo sa Unli, doon na tayo sa WOWFI Pro three six five. Meron tayo niyan. Pero yung kagandahan sa Puerto Princesa, green na green.
Ito yung Panilayon guys. Ayan, doon pala. Nandun ba yung gate nila? Bisita ng Palawan guys, pwede kayo mag ano dyan, matulog dyan sa Panilayon Chicken.
Tulog dyan. Chicken supply na.
Dito.
Yan po ito, isa sa mga retailer natin, malakas po mag-load. Kasi marami pong uh, dito user sa area na ito.
So guys, uh, dito naman kami ngayon sa sa area ng malapit sa Panilayon. So yan, i-test natin ulit by using our four G home wifi. So uh, mag-speed test tayo ngayon ulit gamit ang Ookla. twenty-six.
Oh, malakas na yan. fifty ano. Kaya pala madaming ano dito, dito user.
twenty-six tapos. Oo nga, malakas na yan.
Hmm.
seven na. Tapos yung upload niya guys, ayan, nasa twelve thirteen ganun, fourteen.
Yan, yan po yung gamit natin ngayon. Nakakabit po yan dito sa sasakyan. Kagandahan yan pag nagbabiyahe kayo, basta may dito signal. Pwede yan, nakakabit. Gamit lang natin yung power niya. Papunta sa sasakyan natin. Yan. So ito po yung area ng Costa Palawan. Maraming ano dito user dito kasi malakas yan ang Costa Palawan.
Dito po tayo ngayon sa San Manuel area. Tatry natin yung four G natin, yung WOWFI Lite natin. Titest natin using Ookla. Malapit sa may Tipo ko, sa mga kakilala ko dyan sa Tipo ko. So pwede pong, pwedeng pwede yung dito WOWFI Lite natin, yung four G natin. Yung download niya is twenty-nine point three, eh, yung upload is four point two one. So goods po yung ano natin dito sa signal sa ating uh, WOWFI Pro Lite.
Gcash na lang daw.
So basag.
Ay! Basag.
<laughs> Chubanes.
Chubanis.
<laughs> Nahulog. Nahulog, log, log. So goods po yung ano, Mark. Goods po yung WOWFI Lite natin.
Like, lang.
Oh, inaayos yung ano, hindi kami makalusot eh. Inaayos yung daanan ngayon.
Ayos yung daanan.
So sirang-sira pala talaga dyan. Kasi nga dito rin part na to binabaha rin yung area.
Oh, binaba. Lalo pag malakas, medyo malakas yung ulan.
Uh, so at least may patutunguhan yung ano natin, yung flood control natin.
So guys.
Wala tayo sa ano ah, sa city pa rin tayo. Kaya nga tinawag ng city in the forest eh, kasi <laughs> kita mo naman yan.
May mga forest na yun guys.
Oh, kaya dito yung area na to, maganda to palabas sa San Jose. Kasi malilim, masarap yung malamig, marami nagtatambay dito.
Sulit. Malamig dito kahit tanghali guys. Lalo.
Yan ang kagandahan sa Puerto Princesa, the city, city in the forest, the city of the living God. Test natin dito sa may San Jose area eh, kung gaano kalakas yung four G kasi may retailer tayo dito. Tingnan natin.
Yun o.
Uy, lakas din no. Pumapalo ng ano, thirty plus, twenty-eight. So ang kagandahan dito, pangako ni dito, up to fifteen B P S lang yung speed niya sa ating WOWFI Lite. Pero yan, pumapalo ngayon ng kalahati, twenty-five point six. Malakas na yan. So yung upload medyo may kabagalan, one point something lang. Pero yung download natin is two point six. So pag nanood tayo, at least wala masyadong lag o buffer. Uh, kahit itry nyo sa mga phone ninyo, kung naka four G phone kayo, try nyo i-speed test ninyo using Ookla.
Ang kahabaan ng highway ng Tagburos guys. So, ganda lang daan dito guys.
Test rin natin yung speed test dito sa Tagburos. Ka- kanina kasi pumapalo ng mga twelve yung four G. four G lang tayo dito.
Dito Yan, malapit na to. Bili ng bigas, beer.
Bili ka nga ng ano, Mark, ice cream. Check natin yung ano natin, yung signal dito sa Tagburos. Kung kumusta yung four G natin. Sa Tagburos area, itong kahabaan ng highway ng Tagburos. four G pa lang dito. Pero try, try natin using yung WOWFI Lite natin nakakabit ngayon sa sasakyan. Ayan. Nangyari, Mark?
Ha?
Okay na?
Hindi, may naka... Ano yun?
Yun lang.
Pala. Hindi, yung nakaraan pa to.
Ay, malakas, Mark, oh. thirty. Pumapalo ng thirty.
Nandiyan yung katrabaho ko dati sa Turtle Divers. <laughs> Si Buki mukha niya mamaya.
Oh. Ay. Ayos. Lakas yung speed natin, twenty-nine point nine dito sa may Tagburos area. Ayan, WOWFI Lite natin. Sa halagang nine hundred eighty lang, uh, meron ka ng free seventy gigabytes data na magamit ninyo. So, thirty days, thirty days po yan. So, load lang kayo ng after thirty days, pag naubos na yung load ninyo or ba-, bago pa mag thirty days naubos na kasi maraming gumagamit. Load lang kayo ng one hundred eighty, thirty gigabytes yun for seven days, or yung four eighty niya. Ngayon, dating fifty gigabytes, ngayon eighty gigabytes na for thirty days. Using your DITO number through DITO app, meron tayong option doon na just for you para maka-load kayo sa inyong, uh, WOWFI Lite. So minsan, ah, hindi naman talaga perfect yung speed. Ah, nagabago-bago talaga yan. Pag nag-speed test tayo, minsan may ganyan. Kanina, nasa twenty-nine point nine, ngayon twenty-two point three. So at least andyan lang yung palo niya. Tapos yung upload niya, pumapalo din na ng nineteen twenty. Yan. So good na yan, twenty-two. twenty-two yung uploads, twenty-three. So malakas-lakas na rin. So yan, twenty-two point three, twenty-three point seven. Sa ngayon wala pa tayong unli sa ating WOWFI Lite. Pero kung gusto nyo ng unlimited sa four G area, kung may budget naman kayo, meron tayong yung WOWFI Pro three six five. Unlimited na kayo for three hundred sixty-five days. So one year po yun. One year naka-unli ka na. Sa halagang seven thousand two hundred ninety, unlimited ka sa four G area at five G area. Whole year round yung ano natin, yung load natin sa WOWFI three six five.
Aray ko!
So, uy, may dala si Mark.
Ice cream tayo guys. Selecta.
Oh.
Ay, ano ba ito? Selecta ba ito?
Selecta yan.
Ay, Selecta nga to.
Oh, so nag oh, nagpa-ice cream si Mark.
Talagang twenty-five lang.
Sana sponsoran tayo ni ano niyan.
Selecta.
Selecta nito. Uh, bawat biyahe natin meron tayong Selecta, lalo na pag ganitong panahon medyo mainit.
Selecta.
Masarap talaga mag-ice cream.
Yeah.
So Magkano to, Mark?
twenty-five.
Sa twenty-five lang, um, may ice cream ka na.
<laughs> May ice cream ka na.
Ganon din si DITO. Oh, merong load si DITO na thirty pesos, thirty gigabytes for two days.
Two days.
So, halos parang kasing presyo lang ng Selecta na twenty-five pesos.
Ay, kala ko chocolate.
So, kung kailangan natin ng mga load or ano sa mga retailers natin, sa mga tindahan, meron po yung mga load dyan o SIM card. So, bibili lang po tayo sa ating mga malapit na retailer natin, mga tindahan natin dito sa Puerto Princesa.
Mga retailer. Vanilla. Ayan guys, ang sarap ng Selecta.
Yes.
So, hanggang sa naabot yung twenty-five pesos mo. <laughs> Yan yung banga nila guys.
Yun yung palatandaan natin yung banga.
Banga.
So, yung signal dito, pumapalo naman ng thirty M B P S pag sa four G tayo. Tayo ngayon sa Santa Lourdes, uh, malapit po ito sa Life Church. Testing natin paano yung speed test natin. So sa Santa Lourdes, meron pa tayong mga kilala dito, si Jared Lim, yung pinakapugi dito sa taga Santa Lourdes na to. <laughs> Nagto twelve thirteen. Di ko alam saan banda yung tower dito eh.
eighteen twenty rin.
Oh, pero yan yung minsan nagto twenty-one, lakas naman yung upload niya.
Yan. twenty-one guys.
So twenty-three, yan. Yan po yung speed test niya dito sa area ng uh, Santa Lourdes. So maraming talipapa dito, malapit po sa may ano, sa Life Church. Okay, goods naman. Pwede na yan kasi up to fifty M B P S. So nakakuha tayo ng twenty-one point three at saka sa upload twenty-three point three.
Yan.
Yan, ito po yung papunta sa Baker's Hill.
Yan.
Paangat tayo. Madami, marami pang pwedeng tayuan ng bahay dyan sa gilid.
Ito guys, overlooking kasi ito dito guys. Marami nagtatambay dito pag hapon. Paakyat ng Litra guys. Papasok pala. Yan yung daanan. Kay Baker's Hill guys. Lagi itong maraming tao dito araw-araw.
Hmm.
Yan, yan. Yan yung entrance.
Kaya maganda magdala dyan na yung family ninyo.
Yan, family bonding guys. Maganda dyan guys. Maraming magandang ano dyan sa loob. Actually, nagplano na rin sila magbukas ng five G dito sa Santa Monica pero hindi pa ano kung wala pa eksaktong date kung kailan.
Ah.
Pero hopefully na malapit na kasi para uh, sa mga gustong mag five G dyan, kabitan na natin.
Pero magagamit mo yung ano, WiFi light sa sasakyan habang tumatakbo. So, na, ah, tayo.
At least may connection kayo guys. Dito rin guys, malapit din yung P S U dito, yung ano, Palawan State University. Kaya sa mga taga P S U dyan, kung gusto nila magtambay dito, saglit lang eh.
Puerto Princesa! Ganda talaga ng Puerto Princesa, no? Ito yung ano natin sa Balayong ano, Park.
Yan. Yung dalawa na tao sa taas guys, paggabi umiikot yan. Pinapagana nila yung paggabi. Ingat po kayo, baka matamaan kayo ng pana dyan. Ayan. Basta ito yung hagip niya guys, itong area na to. Ito ata ang pinakadulo, kumbaga, na hagip ng area ng five G natin dito sa ito, ito, Tinigiban.
Tinigiban.
Yan, ito yung Ace Hospital guys. Yan, five G.
Sakop to hanggang Robinson area.
Palabas na kami ng San Pedro guys, papuntang Robinson. Yan, ito, basta itong area na to guys, five G na to siya.
five G na.
Yan, ah, ito lang, yan kasi yung tower niya guys, oh. Yan. Yung isa dyan, yan yung dito, yung mababa. Ayun, yan, five G, yan yung five G tower dito sa uh, Robinson area. Nasa five G area guys, yan, available yung uh, Wi-Fi Pro natin na ano, one thousand nine hundred ninety. Yan, which is unli yan siya ng one month sa five G. Tapos mayroon ka pang backup na fifty gigabytes sa four G. Kung, kung yan naman ay mag-down lang. Yan, sa mga gusto mag-avail ng Wi-Fi namin guys na, guys na tag one thousand nine hundred ninety yan. Na prepaid yan siya pero only siya ng one month. one thousand nine hundred ninety lang guys. Tapos naka, pag bumili ka nun, may free na kagad yun na only one month. Tapos meron pang backup na fifty gigabytes sa four G area.
Hmm.
So, tapos yung monthly load niya, seven hundred ninety yung monthly load niya. So ganun pa rin yung process niya guys. Uh, walang nagbago. Only pa rin siya ng one month. Tapos meron ka pa rin backup na fifty gigabytes sa four G area. Yun lang naman ay kung mag-down. Pero kung hindi naman, di only ka pa rin talaga sa five G.
Yung five G kasi natin na area dito, dito sa may Robinson area, saka dito sa may Coliseum. Kaya yung uh, daanan dito sa San Pedro hanggang simula doon sa Hospital, puntang Coliseum, five G po yan, kahit sa lubluban kayo ng San Pedro.
Ayan.
five G yan. So malawak po yung sakop niya kasi dalawang tower po tayo dito, Robinson area at saka sa may Coliseum.
Coliseum area.
Ayan. Dito marami tayong na-installan dito eh, sa mga area na to. Meron, meron, meron kami isang spa na in-installan dito na five G malakas.
Oh, sobrang lakas.
So wala, so far wala na mga reklamo hanggang ngayon. So Yung, yung kinuha nila yung postpaid na one thousand four hundred ninety. Two years lock-in yun ni dito. So yun, pwede yun kunin nyo kasi up to five hundred M B P S yun.
Yes. Area ng Coliseum. Yan, nandyan lang yung tower guys, hindi lang makita kasi medyo mataas yung mga puno. Ayan guys, at dito nagtatapos ang ating uh, tour. Tour. Charot. Yung ikot namin sa mga signal ni dito, sa mga speed test namin guys. So bali two days kaming umikot kasi hindi namin nakuha ng isang araw lang. So tinest namin lahat ng area na may covered ng signal ni dito na four G o kaya five G. So ayan guys, sa mga salamat sa mga sumusuporta dyan sa Dito Palawan. So patuloy lang tayo guys. I hope sa mga four G area dyan na uh, next time is maging five G na rin tayo dyan kung saan man yung mga four G pa dyan. Sa bawat munisipyo guys na mga nag-avail ng mga modem ni dito. So maraming salamat yan guys. So yun, sa may mga ano dyan, ah, tawag nito, may mga concern o kaya gustong maka magkaroon ng ano, mga paliwanag about sa dito. So P M nyo lang kami guys sa Dito Palawan page o kaya sa TikTok page namin yan. Kompleto, may YouTube din kami guys. So yun, P M P M lang kayo doon, message lang kayo doon sa may mga gustong may ano, mag, ng modem, sa may mga gustong ng ano kailangan. Yan.
Abang-abang din tayo kasi mayroon mga minsan nagbibigay tayo ng promo or mga, mga freebies na binibigay natin dito sa Dito Palawan.
Yan. Yes. So yan guys, uh, sa mga hindi pa naka-follow dyan, follow lang kayo guys para sa mga info na ano ni Dito Palawan, ma-update kayo lagi. Sa sunod na video guys, so hindi na to sa Puerto Princesa guys, depende kung saang uh, munisipyo kami.
Kaya hindi lang sa Puerto Princesa, no? Lupalop.
Malalaman na lang yan sa sunod na video. So kita-kita kits na lang tayo guys kung saang area man yon.
Comment nyo yung area nyo na gustong puntahan para matest natin.
Yes, oh. Comment lang kayo guys kung saang area yung gusto nyong mapuntahan namin guys.
Dito sa Palawan lang, ha?
Dito lang sa Palawan ha, wag lang sa Manila guys.
<laughs>
Kasi yung area namin is Palawan lang. So bawal kami lumabas sa ibang uh, ibang lugar kasi mayroon ding mga distributor doon.
Ah, ah,
So sila na yung bahala para doon sa lugar nyo guys.
tama, tama.
Basta dito sa Palawan is hawak namin yung Palawan. So comment lang kayo guys kung saan area nyo dito sa Palawan. So let's go!